Diyos marhay na aga sa imo, Kap Jelay, kang Barangay Igualdad. Igwa pong mga issues na nagburutwa, ini po nailuwas na sa radyo. Ngunyan po, hagadan mi ika ning komentaryo manunungod po sa issue na nagluwas sa imo tungkol po duman sa pagpapaluwas sa imo sa library kang Naga City. Okay? Any comment?
<laughs> Kaya good morning po sa reporter na ngunyan.
Oo.
<laughs> Kagawad
Freddy, oo.
Icardo Freddy. Ang reaction ko po, tapos naman ito, siguro dapat mag-move on na kita. And kung ugwa kitang emosyon na gustong ipaabot, sa hiling ko dai man sala ang magpaabot kang namamatian. Kung sala ang pag-post sa social media kang namamati, ay sa hiling ko, saro yan na bagay na dapat ang adaptaron na ngunyan ta generation na ano na ngunyan eh.
Okay.
Kumbaga, although as a punong barangay ngani, tao man lang din kita, nakukulugan, siring man kang pagkamuot sa kapwa, kung kita dai makareceive baga ning sarong bagay na expected ta or ginigibo ta sa iba, garo makulog man. Pero sabi nga ni Ken, life goes on. Dai man sa gabos na oras marireceive mo si pagpapadangat, si response na tinatao mo sa iba, siring kang ibang tao na itatao man sa imo. Pero syempre ta public office kaya baga ito.
Iyo.
Syempre expected ta na sis i-entertain kita ning maayos.
Okay, thank you very much. Saro pa pong panghuring hapot. Ano po ang sa imong komentaryo or buot mong kung gusto mo lang simbago na sisay po ang magayon-gayon at mas magayon sa indong duwa ni
Di ko kaya confirm, pero personally, syempre, magayon ako. Dai ko aram kung magayon siya or gwapo siya.
True.
Bako sa pagduduhagi, kaugmahan sana. Pagmati ko, magayon man ako sa mata ko. Mayo naman ibang masabi kaya. Lalo ka na, ika magayon ka man, pero kung kumparahan kitang duwa, mas magayon ako sa imo, kagawad.
Oo. Tahubin-hubin ka lang. Ako kaya 50 na ako.
Oo. <laughs>
Okay, pero para po sa satuya, talaga po mas magayon ko. Bueno, Kap Jelay, salamat sa pagpapaunra mo sa Farida News, Farida Yulo News.
Oh my God.
Sana po sa masurunod na panahon, tawan mo giraray ning oras ang samuya pong News Bureau. Ngunyan po, nagtatapos po digdi sa pagbabareta, ini po si Kagawad Farida Yulo saying thank you.
Thank you.